Ito mga idol, oh. Ah, yan pala yung mga idol. Diyan tayo dadaan mga idol. Diyan banda. So tingnan natin yung ano mga idol, uh, ahas doon mga idol. Kung saan ba yun diyan banda mga idol. Yung ahas na makikita natin mga idol, uh, diyan. Saan mga idol? Makita natin dyan mga idol. So let's go mga idol. Tingnan natin yan kung ano ba yan. Ah, lapitan natin. Yan, daming mga ano mga idol. Uh, pwede natin kung ano, may, may ahas na nga, malaki mga idol. Daming saka ibon. Diyan tayo dadaan mga idol. So let's go mga idol. Tawid na tayo. Malayo pa yung mga idol. Kaya hindi alam mga idol kung saan to. Malayo pa ba o malapit pa. So, pangalan sa ano pala yun mga idol? Ah, ahas. Ang tawag nila o pangalan ng ahas mga idol, uh, Pruni. Pruni yung pangalan sa ahas mga idol. Kaya hanapin natin kung saan ba yun talaga banda mga idol. Kami galaw sa ating kamera mga idol. Kung saan kayo banda mga idol, hindi natin alam. Kaya pasok lang tayo ng pasok. Hindi natin alam alam mga idol kung saan talaga yung banda. Malapit pa ba o malayo pa ba? Kaya subaybayan lang natin ito yung daan natin. May kasalubong pa tayo. Nakakatakot dito mga idol.
Takot talaga ako mga idol. Takot mga idol kasi ano eh, ah, ah, maraming ano mga kahoy dito. Takot ako eh. Hindi natin alam kung saan dito mga idol. Hanap na tayo ng tubig. Sa kayo. Tayo. Mga idol, dito tayo. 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 Tapos na ata tayo mga idol. Mga idol, nasa kita ni mga idol. Bata ka tulog asa gini dapita. Bayong tala lagi niya kinangutanan ko taga sa mga idol. Sana to sunahan mga idol. Oy. Lakpak kay mo mga idol. So para siguro ni sa unahan mga idol, magihan mga idol mga idol. Tanaw ni nato sa unahan mga idol. Asa gid dapita mga idol kay murag lapas na tani. So mga idol, ito na siguro mga idol. Dito na siguro sa banda mga idol. Ito na siguro mga idol. Ito na siguro, pero di natin alam kung saan tayo dadaan. Kaya yung motor din na natin iniwan, oh. Dito tayo dadaan mga idol. Lakad lang tayo. As yun ang pangalan, oh, yung ano mga idol. Oo. Tingnan natin mga idol. Welcome to Bohol. Python Froni. So this way. So dito tayo siguro ata dadaan mga idol. Dito ata tayo dadaan.
Welcome to the Python.
Okay, thank you. So ito na mga idol, nakapasok na tayo mga idol. So hanapin natin yung ano nila mga idol. Ay, unggoy mga idol.
Oh, mga
Ayan. Oh. Lalaro pa mga idol. Yung isa nandun sa taas mga idol.
ang ganda, guys.
So ngayon mga idol, sa wakas mga idol, nakapunta na tayo dito mga idol.
Ito pala ang aking mga kapatid. Ako yung panganay.
Hello.
Hello, mga Ludi.
Hello.
Hindi ko po alam, Your Honor.
<laughs>
Your Honor, hindi ko po alam. Emergency, emergency. Pero pang isang malaki.
Ito pala yung ano nila mga idol, ah, monkey.
Taga saan po kayo, sir?
Taga dito lang sa ano, Bohol.
Ah, ano po?
Ito pa yung malaki.
Mayang!
Anong pangalan nito?
Si Mayang.
Ah, Mayang. Hello, Mayang.
Mayang, kaya ka ba, Mayang?
Pala yung si Mayang mga idol. Ang puwit niya.
Wow, so big.
Huwag na kayong lumapit kasi mambato ng tayo. <laughs>
Hmm. Kaya dito tayo mga idol.
Very nice.
So, malaking ibon mga idol. Pala yung ano mga idol, agila. Wow. So mga idol, oh. Grabe. Pala yung mga alaga ng hayop dito mga idol.
Meron pa ditong iguana, oh.
Ilang years na ko nga ako kabalik.
Oh, so
Karon pa jud ko nakabalik.
dalawa pala yun to mga idol.
Ah, ito yung na, madam.
Friend of two thousand
Dalawang ibon.
Ayun na. Ayun, iguana. Ito yung banog.
Ito yung tawag nila na banog, no?
Ah.
Ayun. Ito pala yung banog mga idol. Grabe laki talaga mga idol. Tatlo pala yung sila mga idol. Doon yung dalawa sa taas, yung isa dito sa baba. Sus, ay. Mayroon pala dito ilang ano mga idol. Ang tawag dito, ibid. Ibid ano? Ayun. Malaking ibid mga idol. Saan? Grabe. Laki talaga eh. Sobrang laki yung ano nila mga idol, ibon. Oh, ibon ka na, ibid.
Dito tayo sa ano mga idol. Iba pang pwede natin tingnan. Wak! So ito si Uwak mga idol. Uwak! Mahal! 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 Eh, dalawa pala sila dito mga idol. Yung isa mga idol. Likot talaga yung isa mga idol. Yan yung isa mga idol.
Hmm.
Ito yung isa lang mga idol.
Pero totoong balat niya.
So dito tayo mga idol.
Ang ibang balat niya, ginawang panty at bra.
So
Hmm.
Si Prony.
tingnan natin siya mga idol. Saan ba si Prony? Ito?
Ah, siya yung, ah, yung original.
Oh, namatay siya ni pero dak tumiyani ko na nili buhi ni siya oy, makaon
Oo. Ha?
Baboy ang
ha.
Ay.
pagkaon parang, parang nakuha siya mo.
Tapos ngayon?
Hmm.
Ano, yung balat lang yung totoo.
Hmm?
Balat lang ang totoo. Yung ilalim is ano lang,
Ah, balik.
Kaayo.
gapas lang pa. Ito yung buto niya.
Ah.
Hmm, busog naman sila kasi man sa mga
Lo. So patay na pala siya.
Namatay si Prony two thousand thirteen.
Ay, si Prony namatay two thousand, two thousand thirteen.
thirteen.
So mga idol, patay na pala yun si ano, Prony mga idol, two thousand fourteen. Kasi ito pala yung mga idol, yung ano ni Prony mga idol, buto.
Napatay ito yung malaki. Baboy. Baboy na malaki sa idol.
So grabe yung haba mga idol yung buto niya mga idol. Oh, tingnan natin mga idol.
Shout out mga idol.
Ah, kikita natin mga idol. Grabe haba talaga mga idol.
two thousand, two thousand two, two thousand three.
Grabe talaga.
Buhi pa na siya, oh.
Hmm. Ayun siya dati, buhay pa si Prony.
Mm-hmm. Buhi pa siya.
Ayan pala yung si Kuan mga idol. Prony yung buhay pa siya.
Actually, kinain ako dati ni Prony.
Yan. Si Prony mga idol, nung buhay pa siya mga idol.
Ano siya tigbantay, guys? Kami siya,
Hi!
Yan.
Hello mga Lodi, mga idol.
oh. Mm.
Tapos si Prony yung patay na, nandun yung ano mga idol, yung buto.
Sikat si Prony. Ay, na-picture dito si Prony ni Kuya Kim, oh.
Thank you forward
Kay Kim Atienza sa Matang Langit.
Grabe yung haba. Kasi ito mga idol, ayun siya mga idol.
Meron pa dito.
So dito mga idol, tingnan pa natin sa iba mga idol.
Nandito pa mga idol. Ayun.
Yun siya, to guide namin si
Ay,
Ayun, mga
ate.
grabe laki.
idol.
Wow, ang laki.
Ito pala yung isa mga idol, grabe laki. May pangalan ba to?
Si ano, si si Rosana.
Ay, Rosana.
Si Rosana Roses.
Sana all, shout out sa Rosana. Saan yung ano niya?
Tapos yung isa si ano, Michael Jackson.
Yung ulo niya.
Nilagpas biyak mi doon. Diyan nalimutan ko naman kay dati, bukas yan, dana
Oh, tapos?
So ito pala yan.
kami dumaan.
Grabe laki mga idol.
Ah.
Ulo niya oh. Grabe.
Makikita mo, makikita mo yan sa YouTube.
First time ko talaga nakakita na mga ganitong ano mga idol.
Sa YouTube na live.
Ah.
Uh, ahas.
Ay, kapag
Baka ma-famous yan sa kanya ano.
Hmm? Grabe laki talaga, laki, laki talaga mga idol.
Mani ang buto.
Hmm.
Grabe laki talaga mga idol eh.
Wala na siya buto.
Kakatakot mga idol.
Hmm.
Kinuha na.
Mahawakan mo kung katakot eh.
Ayun pa oh, ayun pa oh.
Kaya ano mo ba?
So ito pala, isa pala dito.
Yung ahas.
Ah.
Wow, wow.
Laki talaga eh.
Yung iba is
Wala ni siya. Uy, alam mo ba? Gamot.
gapas naman ang silalim.
Lagi. Gamot ra ba ni siya sa kamay? Mga na.
Buntes, oh.
Hmm, haplas ni.
So,
Sana ang hapdo niya yan. Alas.
balat na pala ito niya.
Oh. Lagyan siya ng buto
Grabe laki na talaga no.
Wow, sobrang ni.
ngayon.
Nihaw, pa ko rin sa una.
Hmm.
Nakaluha ko ito.
Gapas na lang nilagay nito.
Kaya mo kikubuhi pa si Oy.
Hmm.
Hmm.
Grabe laki.
Bata pa na.
Ngayon naman ako nakapunta dito.
Ano yan ang may-ari?
Taga ano naman ako? Taga Villaba, Leyte.
Hmm. Mahal yan ang may-ari talaga.
Yan ako pa.
Paano nila ano?
Grabe laki eh.
Pagkamatay niya.
Ano yan si Prony? three hundred kilogram.
Hmm.
Grabe bigat.
Sa ikaw na dyan ay nagbantay.
twenty-seven feet pero ano lang siya, kanang sikat lang kasi syempre, nahuli lang, limang kilo lang, di ba?
Hmm.
Hindi, hindi ka naman basta makapagpalaki ng ganyan kalaki. Pero siya is, aside sa kanyang pagkain, lumaki siya sa pag-aalaga kasi minahal nila para nilang anak.
Grabing haba sa buto niya, no?
Namatay na daw na.
Hmm, twenty-seven feet.
twenty-seven feet, grabe.
Hmm.
Pero sa una, naman to bayad.
Haba talaga eh, twenty-seven feet.
Bayad sa una.
Okay, nag, ano man kami pag-pandemic ba?
Hmm.
Kaya nag-recover pa kami.
Grabe, talaga mga idol, grabe.
Pag nga siya ng bagyo.
Yan si Prony, patay na pala yung pagpunta natin dito mga idol. Dito pala yung ano niya mga idol, yung buto pala niya to mga idol, yung natira lang mga idol.
Ang nakaluha man
Oo, grabing haba talaga mga idol.
Kaluha. Oo ba?
Patay na pala yan si Prony.
Ikat na mo sa T V, no?
Sayang naman mga idol, hindi tayo nakakita sa buhay pa siya. Tapos ito mga idol, balat na lang ito niya mga idol. Ang tira mga idol, balat na lang. Tapos ang laman nito sa kanyang balat, igapas na lang nilagay mga idol.
Oo, kay ko namatay na. Kay, sa kuwan mo sa bed, na ay nabuhi pa ba si Jack?
Oh, grabe mga idol.
Hmm.
Laki talaga mga idol.
Kano sa namatay?
two thousand thirteen.
Oh. Grabe mga idol, napakalaki talaga mga idol.
Kay two thousand to two thousand one, ito ko sa Manila.
Kaya ngayon lang ako nakapagpunta dito mga idol.
Sa kami lakaw, nagtuwa kami. Kani siya buhi pa ito.
Yung pangalan sa ahas mga idol, ano pala yung mga idol? Prony. Yung pangalan sa ahas mga idol, Prony.
Hindi, hindi natin naman din.
Yung mga alaala niya ano mga idol, Prony.
Hmm. Hmm.
Tapos yung mga ano mga idol, ah, kaibigan ni Prony, ito pala yun, ano, yung mga kasama ni Prony, mga maliliit. Pero malaki din naman oh.
Kasi dyan yung itong namatay na.
Mga kaibigan to niya ano mga idol, Prony mga idol.
Pero kung laki, kasi mag-alaga.
Tapos ito pa mga idol, yung kaibigan pa rin niya.
Naman yung pangalan.
Ito pangalawang Prony na rin to mga idol. Grabe laki talaga mga idol. Oh. Sobra.
Laki talagang ano na to mga idol.
Hmm.
Sobra talaga mga idol. Kakatakot naman hawakan to mga idol. Ito po yung kulay put, uh, puti mga idol. Oh. Laki talaga. Kakatakot mga idol.
Kuha na rin sila.
So, ito mga idol.
Hmm, nalaga na. Ay, sila.
Kaya dito tayo. Ikot muna tayo dito mga idol. Mga laga lang mga ano dito. Ano po mga laga nila mga idol. Oh, may mga manok. So, tingnan pa natin yung ibang ano nila dito mga idol. So mga idol, shout out ko mga idol sa mga nag, sa nag-alaga ni mga uwak mga idol or sa kamproni mga idol na maliit pa siya mga idol hanggang sa paglaki umaabot na ng three hundred kilos sa kalaki niya. Sa ngayon mga idol, kakaik talaga mga idol kasi pagpunta ko dito mga idol, ngayon lang ako nakapagkita na gaano kalaking ano mga idol, ah, uh, alagang hayop niya mga idol. Kaso pagpunta natin dito mga idol, si Prony mga idol, patay na pala mga idol. Kaya nakita natin mga idol, uh, alaala lang ni Prony mga idol. Tapos yung buto niya mga idol, yun na lang ang nakikita natin mga idol. Yung buto ni Prony nga grabeng haba. O mga idol. Hello. Ayan. Unggoy na ano mga idol. Itim. Hello. Hello. Hmm. Malaking ano nila mga idol. Yung itim na unggoy ba mga idol. Ayan. Hey. Hello. Hello. Hey. Okay. As, itong langgam na to mga idol. Anong tawag nito mga idol? Kaya na lang mag-ano dyan mga idol kung anong klaseng langgam dyan mga idol. Or ibon ba? Anong klaseng ibon yan mga idol? Hello. Hey. Anong pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Boy? Ano pangalan mo? Ah, ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ah, ano pangalan mo? So, mag-ingat ka. Ingat boy.
Oh, ganda ng tirahan sa isa mga idol. Dun sa bubong. Hey! Hey! So, mga idol, huwag niyong ano mga idol, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel mga idol, Ramel Official T V. Para update, uh, huwag niyong kalimutan mag uh, pindot sa ating notification bell mga idol para updated ka sa aking mga susunod na videos mga idol. So mga idol, balikan natin yung ano mga idol, uh, alaala ni ano mga idol, Ronnie mga idol. Balikan natin dito. So, ito pala yung mga idol. Oh. Kaya balik lang tayo. Saan meron tayo ilagay dito?
Salamat.
Salamat din. Oh, makakaiyak ka talaga mga idol sa ano ni Prony mga idol kasi pagpunta ko dito hindi talaga na na talaga naabutan na buhay pa talaga mga idol. Alaala lang ni Prony mga idol ang naabutan natin. Ilang kilo pa to siya nahuli nyo? Ilang kilo pa lang?
five kilos and five feet.
five kilos?
Oh.
Tapos five feet ang haba.
Tapos umabot siya ng three hundred kilos twenty seventeen.
Oh.
Grabe.
To anong anong ano siya? Anong year namatay?
two thousand thirteen.
two thousand thirteen. So tagal-tagal na pala no. Siya namamatay. Grabe mga idol. Oh. So mga idol, sa gustong magpunta nyo dito mga idol. Dito lang yung banda ano mga idol sa Bohol. So mga idol, huwag yung kalimutang mag-follow sa ating Facebook page mga idol o subscribe sa ating YouTube channel mga idol, Ramel Official T V. So ito pala yung mga idol, ang alaala na lang niya mga idol, alaala ni